Kamusta mga ka-health? Sa ating video ngayon, pag-uusapan natin ang mga senyales na maaaring magpahiwatig na may problema ka sa iyong thyroid. Kung ikaw ay may nararamdaman na hindi pangkaraniwan, baka makatulong ang video na ito sa iyo. Ang thyroid gland ay isang importanteng bahagi ng katawan na nagre-regulate ng metabolismo sa pamamagitan ng pag-produce ng thyroid hormone na T three at T four. Kapag may problemang nagaganap sa thyroid gland, maaaring makaapekto ito sa pag-andar ng metabolismo sa katawan. Pagtaas o pagbaba ng timbang na hindi maipaliwanag. Narito ang ilang dahilan kung bakit maaaring magkaroon ng hindi maipaliwanag na pagtaas o pagbaba ng timbang kapag may thyroid problem. Hyperthyroidism o overactive thyroid. Sa mga taong may hyperthyroidism, ang thyroid gland ay nag-overproduce ng thyroid hormones. Dahil dito, ang metabolismo ng katawan ay maaaring magmadali na nagre-resulta sa pagbaba ng timbang kahit na hindi naman nagbabago ang kanilang dietary intake. Ang mga taong may hyperthyroidism ay madalas na pakiramdam na palaging gutom, kaya mas marami silang nauubos na enerhiya kaysa sa normal. Hypothyroidism o underactive thyroid. Sa mga taong may hypothyroidism, kulang ang produksyon ng thyroid hormones. Ito ay maaaring magdulot ng pagbaba ng metabolismo ng katawan na maaaring magresulta sa pagtaas ng timbang o pagiging mahirap magbawas ng timbang. Ang mga taong may hypothyroidism ay may pakiramdam palaging pagod at hindi kumikilos ng mabilis na maaaring makaapekto sa kanilang physical activity at enerhiya na nauubos. Pagkakaroon ng madalas na pagod o kawalan ng enerhiya. Ang pagkakaroon ng madalas na pagod o kawalan ng enerhiya ay isa sa mga pangunahing senyales na may problema sa thyroid, lalo na sa kondisyon na tinatawag na hypothyroidism o underactive thyroid. Kulang sa thyroid hormone, T three at T four. Sa hypothyroidism, ang thyroid gland ay hindi nagpo-produce ng sapat na T three at T four na kinakailangan para sa normal na metabolismo ng katawan. Ang kakulangan sa mga ito ay maaaring magdulot ng pagbaba ng enerhiya at pagiging mabagal na metabolismo. Pagbaba ng metabolismo.
Ang thyroid hormone ay nagpapalakas ng metabolismo sa pamamagitan ng pagtulong sa mga selula ng katawan na gumawa ng enerhiya mula sa pagkain. Bukod sa pagod, maaaring kasama rin sa mga sintomas ang labis na pagkaantok, pagkasira ng memorya o pagiging makalimutin, pagkabigla ng pagkataba, pagkakaroon ng malamig na pakiramdam at madalas na pagkahapo. Ang mga ito ay dulot ng hindi sapat na thyroid hormone sa katawan. Kakaibang pattern ng pagtulog o insomnia. Problema sa thyroid ay maaaring makasama sa iyong pattern ng pagtulog, kaya kung madalas kang magkaroon ng insomnia, dapat itong bantayan. Pagkakaroon ng pagkahapo o pagbabago sa itsura ng buhok, balat o kuko. Ang thyroid disorders ay maaaring magdulot ng pagkasira sa buhok, balat o kuko, kaya kung napapansin mo ang mga ito, magpa-check up agad. Pagkakaroon ng hirap sa paglunok o paghihilamos. Kung madalas kang magkaroon ng paghirap sa paglunok o may pakiramdam na pagkasikip sa leeg, ito rin ay maaaring senyales ng thyroid problem. Madalas na pagkakaroon ng init o lamig. Ang thyroid disorders ay maaaring makaapekto sa regular na paglabas ng init sa katawan, kaya kung ikaw ay palaging mainit o malamig, dapat itong bantayan. Pagkakaroon ng sakit sa emosyon. Mga pagbabago sa iyong emosyon o pakiramdam tulad ng pagkakaroon ng pagkasuklam o pagkakaroon ng pagiging antok ay maaaring epekto ng hormonal imbalance na dulot ng thyroid problem. Pagkakaroon ng pagkasira ng pangangatawan. Ang paglaki ng thyroid o goiter ay maaaring maging senyales din ng thyroid problem. Pagiging labis na sensitibo sa init o lamig. Sa mga taong may hyperthyroidism, ang mataas na antas ng thyroid hormones, T three at T four, ay maaaring magpataas ng metabolismo ng katawan. Labis na pagpawis. Ang katawan ay maaaring maglabas ng labis sa pagpawis para mapanatili ang normal na temperatura kahit na hindi gaanong mainit ang kapaligiran. Ang pagkakaroon ng hyperthyroidism ay maaaring magdulot ng pagkaramdam ng labis na init sa katawan na maaaring magpataas ng kakayahang makakaranas ng init. Sa kabilang banda, ang hypothyroidism ay maaaring magdulot ng pagbaba ng metabolismo at mababang antas ng thyroid hormones. Sobrang sensitibo sa lamig. Dahil sa mabagal na metabolismo, ang mga taong may hypothyroidism ay maaaring maging sobrang sensitibo sa lamig.
Maaari silang madaling lamigin kahit sa mga normal na temperatura o kondisyon ng kapaligiran. Maaaring magkaroon ng madalas na pagkakaroon ng problema. Pagkakaroon ng pagbabago sa takbo ng puso o blood pressure. Sa mga taong may hyperthyroidism, ang mataas na antas ng thyroid hormones ay maaaring magdulot ng palpitations. Dahil sa mabilis na metabolismo dulot ng hyperthyroidism, ang puso ay maaaring magkaroon ng takbo o palpitations. Maaaring nararamdaman ng taong ito ang puso ay kumakabog ng mabilis o may irregular na ritmo. High blood pressure, ang labis na thyroid hormones ay maaaring magdulot ng pagtaas ng blood pressure. Ito ay maaaring maging sanhi ng hypertension o mataas na presyon ng dugo. Sa kabilang banda, ang hypothyroidism ay maaaring magdulot ng takbo ng puso. Ang mabagal na metabolismo at kakulangan sa thyroid hormones ay maaaring magresulta sa pagbaba ng takbo ng puso o bradycardia. At yan ang ating top ten signs na may thyroid problem ka. Kung nararanasan mong ilan sa mga nabanggit na senyales, huwag mag-atubiling magpa-check up sa doktor para sa tamang diagnosis at treatment. Ang maagang pagtuklas at pangangalaga ay mahalaga para sa ating kalusugan. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nais mong matutunan pa ang iba pang mga impormasyon tungkol sa kalusugan, mag-subscribe na sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga videos natin. Para sa karagdagang impormasyon at tips sa kalusugan, bisitahin ang ating iba pang mga informative videos sa channel. Maraming salamat mga ka-health!